Sumasa inyo pong muli ang programang ito, ang In Search of Truth. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira. Muli po, nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito. Nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong po sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad nga po ng napakaraming mga tao na nagbigay ng kanilang panahon para pakinggan at suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo ay nalaman nilang katotohanan, kaya nakapagpasya po sila na iwanan yung dati nilang reliyon at umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa nga po sa halimbawa nito ay si kapatid na Purita Carbonell. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Baysa, sa Distrito Eklesyastiko ng CAMANAVA. Pakinggan at panoorin po natin ang nabanggit na interview.
Ako po si kapatid na Purita Carbonell, may walumpu't apat na taong gulang, nakat-, nakatala po sa lokal ng Baysa, Distrito ng CAMANAVA. Ako po ay eighty-four years old na. Ako po ay sixty years na po sa iglesia. Nabautisman po ako noong nineteen sixty-four sa lokal po ng Pasay at uh, natala po ako sa lokal ng Sampaloc. Ako po ay nagtapos ng kurso sa education. Ngunit, hindi po ako nakapagturo dahil nga po sa mga anak ko na maliliit pa, wala pong mag-aalaga sa kanila. Ang aking pong asawa ay si kapatid na Manuel Carbonell na namayapa na. Nagkaroon po kami, biniyayaan po kami ng pitong anak, pero naging anim na lang po dahil namatay na po yung isa nung siya isang gulpa. Ako po ay dating Katoliko. Pinalaki po kami ng mga magulang namin na relihiyoso. Nung kabataan ko po, hindi ko pa pinapansin yung Iglesia ni Cristo. Nakilala ko po ang Iglesia ni Cristo mula po nung uh, nag-aral na po ako ng, sa Maynila, ng kolehiyo na po ako. Sa minsan po, uh, yung aking pong mga ap-, tatlong kaibigan, nagyaya pong mag-window shopping kami. Sa paglalakad po namin, napadaan po kami sa ano sa kapilya po ng Quiapo, sa dito po sa tabi ng N T C, National Teachers College. Ang sabi ko po dun sa kaibigan ko, pumunta, ma, pumunta tayo, makinig tayo. Sumama naman po yung aking tatlong kasama. Sa pakikinig ko pong yun, narinig ko na naman po yung salita na yung ang iglesia lang po ang maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Yun po ang aking natanim sa isipan ko, bakit iglesia lamang ang maliligtas pag, sa araw ng paghuhukom. Mayroon po akong kakilala na Iglesia ni Cristo at mm, nalaman po niya na gusto na kung gusto ko nang magpadoktrina. Sinamahan po niya ako sa kay ano kay kapatid na Zosimo Alicante, parang umpisa na po ang pagdodoktrina sa akin. Nakatawag po sa akin ng pansin ang ang sinasabi po ng ministrong nangangasiwa na na ang iglesia lamang po ang maliligtas pag, sa araw ng paghukom na binabasa po niya sa Biblia. Na binabasa rin na kung sino man gustong maligtas, kailangan po pumasok, pumasok kami sa kanyang kawan. Na ang intindi ko po, ang kawan ay isang iglesia ni Cristo. Ayan po ay ang nakasulat po sa Biblia na yun po, doon po binabasa ng ministro. Ah, na ano ko po, na talagang magpapatuloy po ako sa pagpadoktrina upang maging Iglesia ni Cristo po ako dahil nandun po ang kaligtasan pag, sa araw ng paghuhukom. Ah, nung naging kaanib na po ko sa Iglesia ni Cristo, nakilala ko po naman, po, po naman ang kapatid na Manuel Carbonell at siya nga po ang napangisa, napangasawa ko. Ikinasal po kami noong July twenty-one, nineteen sixty-four. Kami po ay kinasal sa lokal ng Mangaldan, Pangasinan. Ang una pong naging tungkulin ko sa Iglesia ni Cristo ay naging diakonisa po ako noong nineteen eighty. Nagkaroon na rin po ako ng tungkulin sa Buklod. Tapos, yung naging ano po ako, nakasama rin po ako sa L S P. Tapos, noong nineteen eighty-six po, naging Ano na po ako sa pananalapi sa P one. Kaya po ako nang ma-, naging masigla at masigasig sa pagtanggap ng mga tungkulin para maging handa po ako sa kaligtasan sa araw po ng paghukom. Lagi ko pong ipinapayo sa mga anak ko na laging magpasig-, magpakasigla sa kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin upang laging handa sila sa pagdating ng pag-, ng paghukom. Nangangako po ako na hindi po ako tatalikod sa pagka-iglesia ni Cristo hanggang sa dulo ng aking buhay.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Purita uh, Carbonell mula po siya dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa Baysa, sa Distrito Eklesyastiko ng CAMANAVA. At sa aming pong pagbabalik, isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw. Magbabalik po ang programang ito. Magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Nagbabalik po ang programang ito, ang In Search of Truth. At uh, sa pagkakataong ito ay pinaabot na po namin ang aming pagbati sa lahat ng aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig po ng mundo. Gayon din po yung mga panayan na sumusubaybay sa palatuntunang ito. Partikular po na binabati namin ang sambahayan po ni kapatid na Purita Carbonell na kanina po ay ating na-interview. Si kapatid na Purita, gaya ng kanyang sinabi, ay dating kaanib sa Iglesia Katolika. Masigla niyang ginawa ang mga pagsamba't paglilingkod noon sa reliyon na dati niyang kinaaaniban. Subalit, nabago po ang kanyang pananaw ukol sa reliyon nang siya ay makapakinig sa mga pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Nakatawag sa kanya ng pansin sa kanyang ginawang pakikinig na para ang tao ay maligtas, ay hindi niya maiiwasan na siya ay pumasok sa Iglesia ni Cristo. Nalaman niya na yun ang katotohanan sapagkat ang pinagbatayan ng ministro na nagturo sa kanya ay walang iba kundi ang Biblia. Kaya, ang kanyang ginagawang mga pagsamba at mga paglilingkod ngayon sa ating Panginoong Diyos ay buong kasiglahan niyang isinasagawa sapagkat sabi nga po ni kapatid na Purita, gusto niya na anumang araw, anumang oras dumating ang ating Panginoong Kristo, ito din ang araw ng paghukom, ay nakahanda siya para tamuhin ang ipinangakong kaligtasan.
Mga mahal po naming mga taga-subaybay, pagka po binasa natin ang Biblia, ang isa po sa tampok na aral na itinuturo nito ay ang nauukol po sa araw ng paghukom. At lahat naman po ng nagbasa at naniniwala dito sa Biblia ay iisa po ang inaasam. Ang pagdating ng araw na yon, yung ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, ay mapabilang sila sa mga taong tiyak na magiging mapalad sapagkat sila ang magtatamo ng kaligtasan. Subalit alam natin, hindi po sapat na mag-asam lamang ang tao na siya ay maging mapalad sa araw ng paghukom, kundi dapat niyang siguraduhin na kabilang siya sa mga taong tiyak na magiging mapalad. Ang ating Panginoong Jesucristo po ay may itinuturo na mga tao na sa kanyang ikalawang pagparito ay tiyak na magiging mapalad, kaya tinagubilinan ng ating Panginoong Jesucristo na sila ay maghanda. Sino po kaya ang itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo na mga taong tiyak ang kanilang kaligtasan sa kanyang ikalawang pagparito o sa araw ng paghukom? Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa nating pahayag ng ating Panginoong Jesucristo sa Mateo twenty-four forty-four. Pakinggan ninyo ito. Kaya nga, kayo na sumusunod sa akin ay dapat din na maging handa, sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo siya inaasahan. Ayon po sa ating Panginoong Jesucristo, itinagubilin niya na dapat na maghanda sa kanyang ikalawang pagparito. Bakit po napakahalaga na ito po ay mapaghandaan ng tao? Sapagkat ang sabi rin ng ating Panginoong Jesucristo, sapagkat ang anak ng tao, ang ating Panginoong Jesucristo, ay darating anya sa oras na hindi ninyo siya inaasahan. Pero sino po kaya ang tinutukoy dito ng ating Panginoong Jesucristo na lalong dapat na maghanda sa kanyang ikalawang pagparito? Ay na rin sa ating Panginoong Jesucristo, kayo anya na sumusunod sa akin ay dapat din na maging handa. Sa makatwid, ang mga tao po na nakatitiyak ng kanilang magandang kapalaran sapagkat sila'y maliligtas sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, sila po ang mga taong tunay na sumunod sa ating Panginoong Jesucristo.
Pero ang tanong, mga mahal po naming mga taga-subaybay, sino po kaya ang tinitiyak ng ating Panginoong Jesucristo na mga taong tunay na sumunod sa Kanya? Na sila nga po ang tinagubilinan niya na lalong dapat na maghanda sa kanyang ikalawang pagparito. Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa Juan ten twenty-seven ay ganito ang ating mababasa, pakinggan ninyo. Ang aking sariling mga tupa ay nakikinig sa aking tinig. Nakikilala ko sila at sila ay sumusunod sa akin. Ayon sa pahayag ng ating Panginoong Jesucristo, ang mga tao anyang tunay na sumusunod sa Kanya, eh sila yung kinikilala niyang kanyang mga tupa. Ano ang dapat nating mapansin kung bakit sila ang kinilala ng ating Panginoong Jesucristo na tunay na sumusunod sa Kanya? Sapagkat ayon sa ating Panginoong Jesucristo, yung kanyang mga tupa nakikinig sa kanyang tinig, sumusunod anya sila sa Kanya. Ano po ba ang sinunod ng mga tao na kinikilala ng ating Panginoong Jesucristo na kanyang mga tupa? Sila rin yung mga tunay na sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin dito pa rin po sa Juan, sa siyete at nuwebe naman natin basahin, pakinggan ninyo. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ito po mga kaibigan ang katotohanan na pinakinggan at sinunod ng mga taong tunay na kumilala sa ating Panginoong Jesucristo, tunay na sumunod sa Kanya. Ano po yung katotohanan itinuro ng ating Panginoong Jesucristo? Ayon sa ating Panginoong Jesucristo, siya anya yung pintuan, sino mang tao na pumasok sa loob ng kawan, sa pamamagitan niya ay maliligtas. Tandaan natin, ang mga tunay na sumusunod sa ating Panginoong Jesucristo, hindi lang sila basta nakinig sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, kundi ginawa, sinunod nila yung ipinagagawa ng ating Panginoong Jesucristo. Sila po ang mga tao na napaloob o napabilang sa kawan. Ano po ang garantiya ng ating Panginoong Jesucristo? Pagka sinunod ng tao yung kanyang sinabi na pumasok sa kanya bilang pintuan sa paraang mapaloob doon sa kawan. Ayon sa ating Panginoong Jesucristo, sila anya ay maliligtas. Sa makatwid, mga mahal po naming mga taga-subaybay, Makikilala na po natin ang mga taong tunay na sumunod sa ating Panginoong Kristo. Hindi po sila basta nagpresenta lang na sila ay sa ating Panginoong Kristo. Hindi rin po sila basta nagpahayag lang na tinanggap nila ang ating Panginoong Kristo bilang kanilang personal na tagapagligtas. Kundi may aksyon po silang ginawa. Pumasok sa ating Panginoong Kristo sa paraan na napaloob sila sa kawan. E alin po kaya ang kawan na tinutukoy ng ating Panginoong Kristo na dito po napaloob ang mga taong sumunod sa kanyang sinabi? Pakinggan po natin at ganito ang mababasa nating nakasulat. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa sa twenty twenty-eight, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin, basahin, pakinggan ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang kawan po, mga kaibigan, ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Kung gayon, ang mga tao po na tunay na sumunod sa ating Panginoong Kristo, saan po natin sila matatagpuan? Nasa loob sila ng tunay na Iglesia ni Cristo. Bakit po kapag ka ang tao ay napaloob o napabilang sa tunay na Iglesia ni Cristo, sila po ay nakatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan? Sapagkat ayon na rin po sa talata, ang Iglesia ni Cristo ang binili o tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Sa makatwid, ang tinutukoy ng ating Panginoong Kristo sa Mateo twenty-four, forty-four na sumunod sa Kanya, na dapat paghandaan ang kanyang ikalawang pagparito, sapagkat sila nga ang nakatitiyak ng kaligtasan ay walang iba kundi ang mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, ito po ang dahilan kung bakit napakalakas ng aming loob na ipag-anyaya sa inyo ang Iglesia ni Cristo. Ito rin po ang katotohanan na naunawaan ni Kapatid na Purita at ng napakaraming mga tao. Kabilang man sila dati sa iba't ibang mga paniniwala at iba't ibang mga reliyon, iniwanan po nila yung nauna nilang paniniwala, yung dati nilang reliyon, at nakapagpasya sila na umanib sa Iglesia ni Cristo.
Mga mahal po naming mga taga-subaybay, paano nga po ba inilarawan ng ating Panginoong Kristo kung ano ang magiging uri ng mga tao sa kanyang ikalawang pagparito? Sa ano po niya ito itinulad? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin dito po sa Lucas sa labing-siyete twenty-six hanggang trenta ay ganito ang pagtuturo sa atin ng ating Panginoong Kristo. Pakinggan ninyo ito. Sa pagbabalik ko, ang sanglibutan ay magiging mapagwalang bahala sa mga bagay ng Diyos, tulad ng mga tao sa panahon ni Noe. Kumain sila at uminom at nag-asawa. Ginagawa ang lahat ng bagay na karaniwan nilang ginagawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong at dumating ang baha at nilipol silang lahat. At ang sanglibutan ay magiging tulad ng panahon ni Lot. Ginagawa ng mga tao ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Kumakain at umiinom, bumibili at nagtitinda, nagsasaka at nagtatayo. Hanggang sa umagang lisanin ni Lot ang Sodoma. Pagkatapos, ang apoy at asupre ay umulan mula sa langit at nilipol silang lahat. Oo, gagawin ng mga tao ang mga bagay na karaniwan nilang ginagawa hanggang sa oras ng aking pagbabalik. Sa ano po itinulad ng ating Panginoong Kristo ang uri ng mga tao sa kanyang ikalawang pagparito? Katulad anya ng ginagawa ng mga tao noon sa panahon ni Noe at maging sa panahon ni Lot. Ano po ba ang ginagawa ng mga tao noon sa panahon ni Noe at sa panahon ni Lot? Ayon sa ating Panginoong Kristo, sila anya ay nagsisikain, umiinom, nag-aasawa, ginagawa ang lahat ng mga bagay na karaniwan anya nilang ginagawa. Bumibili sila, nagtitinda, nagsasaka, nagtatayo. Kaya nung dumating yung kapahamakan, palibasa'y hindi sila nakahanda. Ano po ang nangyari sa kanila? Lahat ng mga taong hindi nakahanda, nung dumating yung bahanggunaw sa panahon ni Noe, eh nangamatay. Yung hindi rin nakahanda sa panahon ni Lot, eh nangasunog at kasama po sa nalipol ng uh, apoy at asupre doon po sa Sodoma at Gomora. Anong dapat nating tandaan sa ginagawa nating pag-aaral ngayon? Napakahalaga po na paghandaan ng tao ang ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo o ang araw ng paghuhukom para huwag siyang mapahamak. Paano po magagawa ng tao ang tamang paraan ng paghahanda sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo? Itinuro na po ng ating Panginoong Kristo ang kaparaanan. Dapat na ang tao ay pumasok sa Kanya bilang pintuan sa paraang mapaloob sa kawan, na ang kawan nga po ay ang Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, pinakahangad po namin na ang mga katotohanan ito na inyo pong napakinggan ay maging daan na rin para magawa nyo na ang tamang paghahanda sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Tandaan po natin, ayon sa ating ginawang pag-aaral, batay sa mga katotohanang nakasulat sa Biblia, dito sa loob ng Iglesia ni Cristo, magagawa ng tao ang tamang paghahanda sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo para tayo ay makatiyak ng pagtatamo ng kaligtasan. Ito po ang lubos na naunawa ni kapatid na Purita. Kaya nagawa niyang iwanan yung dati niyang reliyon at umanib siya sa Iglesia ni Cristo. At si kapatid na Purita po ay meron ding paanyaya sa mga nakikinig ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Uh, sa lahat po ng hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, inaanyayahan ko po kayong lahat na magsuri at makinig upang malik, malaman ba niyo ang katotohanan na kayo ay maliligtas pag, sa araw ng pagdating ng araw ng paghuhukom.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri at loobin nawa po ng ating Panginoong Diyos na kayo man po makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami sa pamamagitan po ng iyong mga katotohanan. Itinuro mo po sa amin ang tamang kaparaanan para mapaghandaan po namin ang ikalawang pagparito ng iyong bugtong na anak, para makatiyak kami na magiging mapalad kami at magtatamo ng pangako mong kaligtasan. Maawa ka po ang mga katotohanan ito na kanilang napakinggan ng mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nawa po, maging daan na po ito para sila man ay makapagpasya na rin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Panginoong Jesucristo, lumalapit din po kami sa iyo. Kaawaan mo po kaming ipamagitan sa Ama at patuloy na pagpalain lahat ng iyong mga hinirang. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, higit po sa amin, pakipagpala mo po ang kapatid na Eduardo B. Manalo, alang-alang sa ginagawa nilang pangunguna sa kabuuan ng iyong iglesia. Ang lahat hinihiling na po namin sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.